Ito na siya, guys, ah. Nabawasan na ng isang hita. Ginutom na eh, kakain na daw. Iuulam na to, guys, na pan mga bata. Ito lang matitira ngayon na isda. Yan, kapulutan yan. Happy fiesta. Para yung mga bata matuwa naman. Yan. Walo yan eh. Pito na lang kasi naulam na, luto na kasi. Pwede na to, guys. Ulamin na nila. Ayan, luto na, oh. Ang ganda, oh. Ang ganda ng pagkaluto, oh. Alalay lang. Yung isda, oh, ayan, oh. Yan, hindi yan pwede galawin kay boss yan. Pulutan talaga yan. Ito pang-ulam, kakain na daw yung mga yan. Hindi na natin bibidyohin, guys, nakakahiya. Ang videohin pa. Yan, luto na, oh. Ganda, oh. Ganda, guys, oh. Uy, ang ganda ng pagkaluto. Parang tunay. Parang tunay sa Mang Inasal, ah. Doon na sila Bisaya ngayon, nagsasayawan na, guys. Nagsasayawan na sa Bisaya. Ayun, oh. Kain na daw sila, kakain na, guys. Bigay na natin para kumain na sila. Ayun. Guys, bumili ako ng hita ng manok. Dumi pa ng kamay ko. Ihawin natin. Palilinis natin. Marinate muna natin ito. Bago ihawin. Yung uling na ako binili. Marinate natin yan, guys. Ilang piraso ba ito? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, ito. Ihawin natin yan, parang inasal. Marinate natin, guys. Ito yung pang marinate natin. Saka ito, sili, kalamansi, bawang, toyo. Lagyan natin yung kunting asukal yan. Lagyan natin ng Magic Sarap para lumasa. Paminta. Para malasa.
Toyo. Yun. Asukal, guys, asukal. Para matamis. Sarap yan. Kalamansi. Lagyan natin ng ketchup para matamis. Ano? May sili na yan? Lagyan mo sili. Para maanghang. Ito sili, iwan. Hindi pwede magbasa, oh. Pagod. May sili pa, guys. Nalagay. Ang dami kalamansi, oh. Sarap po. Saksakin natin para pumasok yung lasa. Napapanood ko yan, guys, eh. Sinasaksak. Kaya gaya lang ako, eh. Tapos nabutas yung planggana, patay tayo ron. Pula, oh. Ano lang, guys. Diba? Laksak ko. Ha? May uling ako binili, apat. Siya na siguro yan. Maya-maya para pumasok yung lasa.
Napanood ko kay Cheat to, kay Cheat Boy. Ganito kaya yan? Tama ba ako, guys? Lagay na natin. Kamarinit. Madami-dami to. Yan. Malasa to, guys. Ihaw, ihaw tayo, ihaw, ihaw. Hindi nagkasya, eh. Ito isa. Three, four, six, eight, walo pala, guys. Sarap yan, eh. Sarap na, guys. Ang dami. Yung ulam natin ngayon. Guys, di kami nakauwi ng Bisaya. Piyesta ngayon, guys, sa Bisaya. Master. Kaya ito, nag-ihaw na lang, dito na lang tayo sa Maynila. Sa Bisaya, puro baboy kinatay. Dito, manok lang tayo. Wala tayong budget. Kaya di tayo nakauwi. Happy Fiesta, Barangay Bubulusan. Happy Fiesta sa inyo dyan. Yan ang aking lugar, Laoang, Northern Samar. Mga taga Northern Samar, happy fiesta. Mga taga Samar dyan, uso na piyesta ngayon sa Samar. Taga Laoang ako, guys. Mga master, Laoang. Kaya ito, dito na lang kami kakain ngayon. Isang pamilya. Yan, manok. Puro hita lang yan. Maupay na patron, Barangay Bubulusan. Nagkatay sila ng baboy kanina doon, guys. Nakakainggit kaya di makauwi. 20 years na ako di nakakauwi ng Samar. Nandito ako sa Bulacan.
Ito na lang, ihaw tayo para din, para kunwari nasa piyesta rin tayo. Maupay na patron. Mga Bubulusanon, shout out sa inyo lahat dyan. An wara pa kauli. Adi, nag-iihaw la. Patron, guys, patron. Ayan, ihaw-ihaw lang tayo. Kunwari, nasa piyesta tayo. Maupay na patron sa Bubulusan, Laoang, Northern Samar. Ayan. Shout out sa inyo lahat dyan. Guys, oh, iba na kulay. Ito, may dagdag, oh. Itong isda, oh. Iihawin din. Fiesta nga, guys, eh. Kaya dito na lang kami. Ang di nakauwi ng Samar, dito na lang maghanda. Tagay-tagay. Yan, guys. Ang laki, oh. Ilang kilo kaya 'to? Binili ni pinsan 'to. Binili niya 'to. Yung 2 kilo siguro 'to. Yan, pupulutan namin yan. Happy Fiesta, Barangay Bubulusan. Ilang kilo 'to? Dalawa. Ang laki. 2 kilo nga.
500 halos yan, putang ina.
500.
Mahal yan, ano yan eh? Yan yung blue marlin. Hindi yan, ano?
Oo nga.
Blue marlin yan. Bluefin yan.
Laki.
Hindi naman yan bangkulis yan.
Kung sa Samar, baboy sana yan. Ang handa sana natin. Na, guys. Ayan. Mang Inasal. Kaya pag gumagawa kami sa Mang Inasal, ganito yan, guys. Kaso di kami nakakatikim nito doon. Kasi trabaho lang pinunta namin doon, hindi kami nakikikain. Ayan. Oh, sarap, eh. Babanatan yun, eh. Ang sasakyan. Laki. Ayan ah, galing ah, oh.
Ayos na, guys, oh. Ito na, guys, fiesta, oh. Ng Bubulusan. Happy fiesta. Ayan, laking isda, oh. Tapos yun. Wala na yung manok, naubos na. Inuulam na. Tagay na lang.